Lolo, pinatawag niyo po ako.
I heard about your promotion. And only on your first day. Come here, sit down.
Ginawa ko lang po yung trabaho ko.
Mukhang hindi ako nagkamali sa paglagay sa iyo sa sales. It seems you have a knack for it. Ginawa mo, Diana. Naalala ko tuloy si Cesar. Pareho kayong marunong makisama sa mga tao. Mababa man o mataas ang estado nila sa buhay. Noong una, aminin ko, nahirapan akong tanggapin ka. Pero ngayon, nakikita ko na anak ka nga ni Cesar. Nakikita ko sa iyo ang ama mo.
Mukhang may dramang nagaganap dito.
O, hindi ba nabalitaan? Mukhang mahina na radar mo, Natasha. Diana just got promoted. And only on her first day. Aren't you gonna congratulate her?
Wow. Con- congrats, Diana.
Sit down. It seems na may natatagong galing ito si Diana. She has a knack for sales, just like your dad. Alam niyo ba na sales ang unang naging trabaho ni Cesar nung pumasok siya dito sa company? Dahil yun ang gusto kong matutunan niya. Dahil ang sales ang bumubuhay sa isang kumpanya. Nung araw, naalala ko pa, nung nagtitinda kami ng Lola Estrella niyo sa bangketa, wala namang marketing strategy or business, et cetera, et cetera. At the end of the day, it's all about sales. So Diana, keep it up.
Salamat po.
Keep it up.
Ma, what are you doing here in my room?
I've been waiting for you, Natasha. Narinig mo naman tungkol kay Diana.
What about her? Is this about her promotion?
Kunwari pa siyang mabait. May lahing ahas din pala. But what can you expect? Pareho lang sila ng nanay niya. But don't be fooled by her, Natasha. She's a cobra ready to strike. So you shouldn't trust her. Hindi mo ba nakikita? Unti-unti na niyang nakukuha ang amor ng lolo mo. Ikaw naman kasi, I told you from the start. Huwag kang makipaglapit sa kanya, pero mapilit ka pa rin. Diana may be your sister, but she's also your biggest rival. Not just in legacy, pero sa puso ng lolo mo.